Hello guys, good evening.
Try natin to guys na dalawang cam sa unahan tapos itong 06 S60. Try natin kung magandang kuha. Wow! Ang bilis ah. Akala ko guys baka.
Ang daan.
Muntikan na tayo dun guys ah. Huwag kalilimutan nating magpasalamat sa Panginoon at humingi ng gabay para sa ating kaligtasan sa pagbibiyahe. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa panonood. Thank you, thank you.